Pinoy na mas malakas pa kay Terence Crawford. Pinabagsak ang lahat ng nakalaban. Hinakot ang lahat ng belt titulo at kampiyonato sa welterweight division. Nagsitayuan at kinilabutan ang lahat ng tao dahil sa sobrang lakas ng ating boksingero. torso the punches to the body and here we go on Urong Pinoy na hybrid na boksingero ang magpapabagsak kay Terence Crawford sa ibabaw ng lona si Terence Crawford ay ang isa sa pinakamalakas na boksingero sa welterweight division undefeated at two times undisputed champion pero siya ay ilang beses ding narugi sa ibabaw ng lona sa pagsibol na mas pinahybrid na Pinoy na boksingero may isang Pinoy sa welterweight division na pabagsakin si Terence Crawford sa ibabaw ng lona. Mula taong 2019 ay hindi pa natatalo ang ating bida. Knockout lahat ng mga nakalaban niya. Anim na bansa ang kanyang pinatumba na hindi nagawa ni Crawford sa talang buhay niya. China, Iran, Pakistan, Indonesia, Thailand at India. Anim na bansa ang pinasuko ng ating bida. Matapos talunin at pabagsakin ang pinakamahuhusay na buksingero nila dahil dahil dito hinako talaga ng ating pambato ang mga belt at titulo at kampyonato na maaring mas matindi pa kay Pacquiao ang ating boksingero. Si Joper Berha Montano ay ang tinaguriang El Guapito ng Philippine Boxing. Nagmula siya sa Bagu City, Negros Occidental. Katulad ng ibang nangarap na boksingero, nagmula rin sa hirap ang ating pambato. At pagsasaka rin ang tanging hanap buhay ng pamilya nito. Mula pagkabata ay bugbog na sa kakatrabaho at maagang nabatak ang katawan ng ating boksingero. Kaya napakalakas ng istamina nito. May natural na talento at napakalakas ng kamao nito kaya kinuha siya ng mga Arabo para hasain ang gusto ang talento nito. Araw ng Sabado, February 4, taong 2023 sa BIC MMA Gym, Dubai, United Arab Emirates ay dumayo ang ating pambato. Haharapin niya rito ang pinakamalakas na boksingero ng bansang China. Si Ba na si Wola ay isang higanting chinong boksingero. Napakalakas nito pero binugbog lang siya ni Joe Permontano. Dahil sa impresibong panalo kontra sa napakatangkad na pambato ng China ay nabigyan ng pagkakataon ang ating bida na lumaban para sa Asian Boxing Federation welterweight title. Araw ng Webes, March 30, taong 2023, dumayo ang ating bida sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand. Makakalaban niya rito ang pambato ng bansang Iran na si Kashar Gassemi na may 100% knockout Power ratio sa record na pitong panalo, lahat sa pamamagitan ng KO. Kaya heavy underdog dito ang ating pambato. Pero ang pinakamalakas na pambato ng Iran ay anim na round lang po ang itatagal sa ating kababayan. because Deshir wants to the opposite cracking left hook to the body from Choffer. Joppa is sliding maybe there but saved by the belt. dito sa round number 6 sumuko na ang kalaban ni kababayan dahil nabali na pala ang balikat niya sa laban Araw ng Webes, June 29, taong 2023 sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand Dumayo ang ating pambato na si Jopper Montano Upang harapin ang isang boksingero na naghamon sa kanyang trono si Muhammad Bilal ay ang kinatatakutan ng Pakistan. Bago siya naging boksingero ay naging isa muna siyang leader na mga bantito. Sa mukha pa lang nito ay parang hindi na siya bubuhay ng tao. Kaya napakabangis ng kanyang naging entrada nito. Idagdag mo pa ang pagiging UFC champion niya. Kaya nakakatakot talaga ang boksingero na kalaban ng ating bida. Meron siyang record na labing isang panalo. Syam dito ay pinatulog niya lahat sa ibabaw ng lona at tatlong talo lamang. Samantalang si Joper Montano ay meron namang labing limang panalo Labing tatlo dito ay sa pamamagitan ng KO At mas marami na limang talo Kaya heavy underdog po dito ang ating pambato Wow number one, balbasarado at nakakatakot ang kalaban ng ating pambato Pero hindi naman hinag dito si Joper Montano Agresibo agad ang ating kababayan Pinakita niya agad ang lakas ng isang Pinoy sa kanyang kalaban Orthodox. In Dubai, and third fighter to compete for them. Both. So, this is what I'm trying to say. If it's who I'm thinking of, very, very accurate with his straight. And again, going to the government, Mohammed Bilal. Good right hand there from Mohammed.

from Mohamed Bilal. To right hook to the body there from. Whoa, big miss there from Jopper Wonsby. Whoa! Ate a huge left hand which put him off balance. A long, long left hook as well to the body so now. And that's it for round 2 Round number 3, nakukuha na ni Jopper Montano ang tamang distansya at tempo, kaya napapaatras na ang kalaban niyang boksingero. Right hook there. Good left to the bullet. Oh, good right hook there from Joffre as well as Look Accurate. Sa round number 4, ramdam na talaga ng kalaban ang bigat ng kamao ng ating kababayan. Kaya gusto na nitong makapanggulang at hinedbat na ang ating kababayan. Oh, this is probably what Joffa was complaining about earlier, just the duck of a head. Tuloy ang laban ng dalawang boksingero at dahil sa headbutt ay naging lalong halimaw ang ating pambato para hindi na muli makapanggulang ang kalaban nito. with the straight left of the body, one two connects though for Joffa that time, just over the halfway mark. Left straight connects there for Joffa. Again from Joffa connecting straight down the middle, Ahmed. Joffa landing with the right. Right hand connects over Mohammed. Good shot. Sort of woken up a little bit after getting. Round number 5, puro power shot na ang pinakawalan ng ating kababayan Pero ayaw talaga magpatalo ng kalaban Puro power shot din ang pinakawalan ng buksingero ng Pakistan Pero mas madiin talaga ang suntok ng ating kababayan But Coming forward now, change of tactics from the Pakistani fighter e. <laughs> Left hook there from Mohammed right overhand there from Mohammed who's trying to have a firefight in the pocket with Choffer. Good one two there, Lance for Choffer as he's a very it's left hand to the body there, middle. But Chofer with a good Flurry that connects it with the left hand, big right hook as well. Sa round number 6, dito natatapusin ang ating kababayan ang paghihirap ng kalaban. Puro powerful na suntok ang pinakawalan ng ating pambato na accurate na tumama sa kalaban nito. One, two, down the middle from Joffre. Good. Hooks to the body there from Jofra and right hand to the head as well left hand lat need to see some offense throw as many shots to the body as he can against Jopper dahil sa diin ng kamao ni Jopper Montano ay tuluyan ang bumagsak ang kalaban niyang buksyero pero sobrang yabang nito at tinawanan lang po ang ating pambato it's down it was the left hand from Jopper and Muhammad is taking a knee Muli siyang tumayo at lalaban pa dahil sa kanyang inaakala na mananalo pa siya pero parusa lang ang matatanggap niya at dito na siya mawawasak dahil hindi na niya kaya. Okay, looks like the fight's gonna continue. First knockdown in this round and Chopper going in for the kill. Left hand thrown at Muhammad, three times in a row and Muhammad's down for a second time. One more time and that's gonna be it. Is Muhammad gonna get up? I don't think he is. Isang bagong kampiyon na boksingero, si Per Montano, ang muling magtataas ng karangalan ng mga Pilipino mas matindi pa ay Errol Spence Jr. at Terence Crawford ang boksingerong ito. Ang papalit kay Manny Pacquiao sa kanyang trono. Naging bagong kampiyon ng WBO Oriental Welterweight Division si Joe Permuntano Kaya dumagdag na naman ito sa nahakot niyang kampiyonato. Araw naman ng Sabado, September 30, taong 2023 sa FCC Gym, Pattaya, Thailand ay muling dumayo ang ating bida. Makakalaban niya rito ang pinakahalimaw ng bansa

Right hand landed to the body, and Reva just took a jab in his face. And There it is again. That big left hand that Jufa wants to throw. There it is. It lands clean on the chin. But Reva, and his head snaps back. Round number one. And another. But that sends his opponent to the canvas. Joy, he thinks he's won. reverse tick. You cannot be saved by the bell. Fighters, and to there your quarters. it is. Round number two. Pull anyway, something out the back. I know it's only round number two. But there it is again. Sending is a burning title. Rebo's up. Is Isang napakatindi at impresibong knockout na panalo ang pinamalas ng ating boksingero. Kaya nakuha na naman niya ang kampiyonato ng Asian Boxing Federation Welterweight Division. Araw naman ng Sabado, March 30 taong 2024 sa World Sham Stadium, Bangkape, Bangkok, Thailand. Ay muling dumayo ang ating kababayan. Haharapin niya rito ang pinakamalakas sa bansang Thailand. Si Atcharia, we're pero dyan sunubol ay kinatatakutan sa welterweight division. Pero katulad ng ibang halimaw na buksingero, round number 2 lang din ang itatagal nito sa ating pambato. Downstairs. And another left downstairs, lands clean for Joe Montana. Montano. Less than a hey, minute hey, to go down for one. It's Joe And you, it works both ways, and there it is. Very hey, nice shot hey, by of these times, Mr. Gold, Mr. Joe Montana. Montano. And tis the throw the uppercut. If you're putting your head down, the opposite the uppercut. Hey, hey, hey. A big left hand knocks Atchiria back. What this Ellen? And he needs a right hand as well which puts him to the canvas Kahit na matangkad at napakalaki ng alaban, nagawa pa rin ni Kabayan na talunin siya sa isang napakagandang knockout na pamamaraan. Nadepensahan na naman ng ating pambato ang kampyonato ng WBO Oriental Welterweight Division. Araw naman ng linggo, October 6, taong 2024, ay muling dumayo ang ating bida sa Ramidra Lumpini Stadium, Bangkok, Thailand. Nabigyan siya ng pagkakataon para kalabanin ang kampyon na pambato ng India na si Shiba Takran. Hawak nito ang titulo ng Universal Boxing Organization Continental Welterweight Division. May record po ang Indianong ito na labing siyam na panalo, sampu sa pamamagitan ng brutal na KO. Kaya crowd favorite talaga siya sa laban na ito. Pero katulad ng ibang boksingero na nakalaban ng ating pambato, round number 5 lang din ang itatagal ng kalabang Indiano. On his record 19 victory. is going to do, can he doing that one more time? Joffa's got to just bim things in an orthodox fashion. I know he's in a southpaw boxing style, which can be very difficult to deal with. Good off there. Right hook to end the round from Joffa. But earlier than this, he's now up against a

still doing I think Maari talaga niyang talunin at pabagsakin si Terence Crawford. May ibubuga talaga ang ating kababayan. Siya na ngayon ang bago nating aabangan sa sport na suntukan. Nagbigay siya ng maraming karangalan sa mga Pilipino. At di na magtatagal si Joper Montano ay magiging world champion na natin ito. God bless everyone. Bye bye!